Buting buhay pa mga kaibigan ito. Magdidilig po tayo ng ating bagong tanim na sili. Yan. Ang gamit po natin ay uh, organic. Lulusawin po natin sa tubig. Tsaka po calcium. Ito po, ang ating pataba. Nitrobor na calcium. Yan. Sa isang knapsack po, lulusawin natin siya. Hinaluan natin ng konting organic, mga kaibigan. Yan. Sa isang knapsack po, yun ang ating uh, timpla. Mamaya po, ipapakita ko sa inyo yung pagdidilig. Yung iba ang ginagawa po, isang isang li, isang ligong ganito, isang puno ng sili. So tayo naman po, uh, sa knapsack lang. Ito. Papakita ko po sa inyo mamaya kung paano po yung ating ginagawang diskarte, mga kaibigan. Pagka nalusaw na siya, lalagay na natin siya sa knapsack. Bali, yung ating pong tanim na sili, nasa eight days na mula po ng itanim. Kaya tamang-tama lang po sa ating pagdidilig. Pagka po yung sili ay mga four to five days pa lang, kung magdidilig po tayo ng abono, huwag po natin ilalapit sa pinakapuno. Dahil baka hindi pa masyadong kagat yung ugat niya, eh mamatay yung ating sili. Yan po. Po mga kaibigan, yung ating pong pagdidilig. Ganyan lang po ang ating ginagawa. So ang gagawin po nating interval dito, every four to five days, didiligin natin siya ng abono.
Yan. Mas maganda po sana kung yung lupa natin ay basa. Antimano eh bababa yung pataba. Ganyan lang po ang ating ginagawang diskarte. Pwede rin po yung mga mano-mano na ano, na knapsack. Titikwasin lang natin para bumuga siya. Ito po kasing rechargeable, hanggat may karga siya, tutulo yan. Ganyan lang po ang ating natutunan lang din po natin ito sa ating mga kapwa farmers. Tinuro sa atin ang pagdidilig na gamit ang ating knapsack. Bali, ngayon lang din po natin ito tetestingin, yung pong pagdidilig na ganito ng sili. Kasi sanay po talaga kami sa sinasidings lang yung uh, sinasabog natin sa gilid ng sili. Kagandahan po nito mga kaibigan, matipid siya kumpara dun sa isinasabog. Ang ano lang po ng dilig, matrabaho. Kasi every five days magdidilig ka. Yan po ang ano sa, sa dilig. Pag ito naman po ay namumunga na, hindi na natin siya didiligin. Puro sabog na po ang gagawin natin. Hanggang yung sili natin ay maliliit pa lang, pinabubulas natin, dilig po ang gagawin natin. Sabi kasi nila, mas mabilis daw lumaki ang sili pagka po ganito, dinidilig. So makikita po natin ngayon, ah, iaano po natin, itetest kung alin ba ang okay, yung sabog o yung dilig. Ito na rin po yung ginamit ko na ano, pang spray kanina sa pandamo. Spray na rin po natin yung pandamo para nun eh hindi na po siya makalaos. Mahirap po kasi pagka yung damo eh laos. Napakatagal pong damuhan mga kaibigan.
Gugusari mo mano-mano. Matagal po. Siguro po mamayang hapon na yung mga ilang karga na lang ito. Tapos na. Ganda po sana pagka ganyang dinilig natin. Tapos maaambon siya or kaya yung medyo mahinang ulan lang. Nako eh, siguradong hindi na tayo maghuhugas. Sabi po kasi nila pag daw dinilig na ganyan, eh, after one day, didiligin mo ulit ng tubig. Tubig lang. So, parang huhugasan lang siya. Ayan. Mabilis lang naman po ito. Kung ito po eh, hindi pa tayo nag-spray kanina ng pandamo, yari na po ito. Nag-spray lang po tayo ng pandamo kanina kaya medyo nagtagal lang tayo. Siguro mga estimate ko po mga pitong karga or lima hanggang pitong karga po sa knapsack. Yung pong forty-three natin na to na sili. Bumaba na po ang siling panigang, mga kaibigan. Ang huling paktura po sa atin, singkwenta na lang. Pipitas po tayo dun sa isang lugar natin. Hindi na po natin alam kung magkano ang kuhanan. Wala po kaming idea ngayon. Kaya malalaan po natin sa pagpitas natin kung magkano ang atin pong magiging presyo. Yung Taiwan po ang huling kuha eh two fifty, mga kaibigan. Hindi ko lang po alam ngayon kung magkano na ang Taiwan. Yun naman pong ating kalamansi, eh good news na naman dahil tumaas na naman po. seven fifty na po ang kuhanan sa puno. So marumi po yun. Kung uupa ka, sabihin niya po natin upa ka ng two hundred, may neto kang five hundred fifty.
Kaya marami, marami po tayong pang, pangundas. Ito pong mag-uundas na yan, talagang naglilibo yan mga kaibigan. Yan po yung inaabangan natin na presyo. Undas, tapos yung pong Pasko, bagong taon. Yan, mga matataas pong presyo yan. Yan po ang ating aabangan. Yung pong bagong, yung bagong sangla natin na nakuha, eh, pinai-spray na po bukas ng insecticide nila Lola. Kaya i-spray po tayo bukas mga kaibigan. Yung pag-aalaga po ng kalamansi mga kaibigan, nasa, nasa paraan din po yan. Pag po hindi natin alam yung paraan, eh, tuwing tagulan lang tayo aani. Pag tag-araw, di na. Yan po ang ano. At depende rin po sa lupa na ating pagtataniman. Malulam po ang panahon. Nanghihingi na ng ulan itong ating sili. Bitak na siya. Itong ating siling Taiwan, inista po muna natin ang tubig dahil uh, didiligin po muna natin ito ng pataba. Yung ating naman pong kamatis, eh, pinitas na rin po kanina. Dalawa na. So malalaan po natin kung magkano ang magiging presyo ng kamatis. Po, at hanggang dito na lang po ang ating vlog mga kaibigan. Paki-support nyo po yung aking vlog sa YouTube tsaka po sa Facebook. Para po sa aking mga kaibigan dyan na kapwa ko mga katumana, mga nagtutumana po dyan. Support, support po tayo.
At kung may iba pa po kayong mga alam na diskarte sa pagsisili, comment nyo lang po para ma-testing po natin at magawa natin para may idea rin po yung ating mga kapwa farmers. Po mga kaibigan, at uh, lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. God bless po sa inyo lahat and bye bye.